Matapos mabigo ang trade para kay Mark Williams dahil sa hindi siya nakapasa sa physical exam, nagbago ang plano ng Los Angeles Lakers sa kanilang paghahanap ng bagong manlalaro. Dati, ang kanilang pangunahing target ay isang shooting guard, ngunit ngayon ay mas kinakailangan nila ng isang sentro upang mapalakas ang kanilang frontcourt. Ayon kay Jovan Buha ng The Athletic, hindi na prioridad ng Lakers ang pagkuha ng shooting guard dahil naroon na sina Dalton Knecht at Cam Reddish, bukod pa sa bagong dagdag na si Jordan Goodwin. Gayunpaman, ang pagbagsak ng trade ay nagresulta sa pagbabalik ng Lakers sa 15-man roster, kaya kinakailangan nilang magbawas ng isang manlalaro upang makalikha ng puwang para sa isang buyout player, free agent, o upang mai-convert ang isa sa kanilang mga two-way contract players. Malaking butas ang iniwan ng hindi natuloy na trade, lalo na sa posisyon ng sentro. Bagamat maayos ang ipinapakita ni Jaxson Hayes, aminado si Buha na isa lamang siyang backup center sa isang contender team. Samantala, nananatiling walang update tungkol kay Christian Wood na tila hindi na umiiral sa rotation ng Lakers. Dagdag pa rito, si Maxi Kleber ay hindi pa makababalik hanggang Abril, habang si Markieff Morris naman ay hindi nagpapakita ng pagiging isang maaasahang rotation player. Dahil dito, kinakailangang maghanap ng Lakers ng isang sentro na mas maaasahan kaysa kay Hayes. Gayunpaman, hindi inaasahan ni Buha na makakahanap ang Lakers ng mas mahusay na opsyon, kaya malamang na si Hayes ang magiging pangunahing sentro ng koponan sa nalalabing bahagi ng season. Sa ngayon, nag-a-average siya ng 5.5 points at 4 rebounds sa 28 games. Sa usapin ng roster adjustments, tatlong pangalan ang pinagpipilian na ma-waive upang makalikha ng roster spot para sa bagong sentro. Ito nga ay sina Christian Wood, Cam Reddish at Shake Milton. Ayon kay Buha, ang pinaka may posibilidad na maalis ay si Wood, lalo na kung hindi siya makakabalik sa loob ng isa o dalawang linggo. Kung hindi siya makababalik agad, tila walang saysay ang pananatili niya sa lineup. Samantala, matapos ngang maipanalo ng Los Angeles Lakers ang kanilang laban kontra Indiana Pacers sa pangunguna ni Austin Reaves, umangat na ang kanilang record sa 31 wins at 19 losses. Dahil dito, tumaas din sila sa ikaapat na pwesto sa Western Conference standings. Nakadagdag pa sa kanilang swerte ang pagkatalo ng Houston Rockets sa Dallas Mavericks ngayong araw, dahilan upang mas lumakas ang kanilang posisyon sa playoffs race. Bukod pa rito, napakaganda rin ng kanilang performance sa huling 10 laro kung saan 9 na beses na silang nanalo. Dahil dito, sila na ngayon ang itinuturing na pinakamainit na team sa NBA. Hindi malayong umangat pa sila sa standings, lalo na at 1.5 games na lamang ang agwat nila sa Denver Nuggets na nasa ikatlong pwesto at tatlong laro na lang ang pagitan nila sa Memphis Grizzlies na kasalukuyang nasa ikalawang pwesto. Mas lalo pang titibay ang kanilang opensa sa susunod na laban laban sa Utah Jazz dahil siguradong maglalaro na ang kanilang bagong superstar na si Luka Doncic, ayon mismo ito kay Coach JJ Redick. Kilala si Doncic bilang isa sa pinakamahusay na scorer sa liga, nag-a-average ng 28 points kada laro sa Dallas Mavericks bago lumipat sa Lakers. Bukod sa scoring, malaking tulong din ang playmaking ni Doncic lalo na sa mga big men ng Lakers gaya ni Jaxson Hayes, na inaasahang mas gaganda ang laro ni Hayes dahil sa mga magagandang pasa ni Doncic na kilala sa kanyang kakayahang gawing madali ang opensa para sa kanyang mga kakampi.